Nandito na tayo sa Lamana Bridge. Tagpuan dito sa bayan ng Pagsanjan. Makikita mo naman yung centennial na ako nila, ilaw. Kasi naunang panahon pa.
Ang pinakang logo nga pala nito ay isang dragon o kaya ahas. Yung nasa dulo naman ay isang agila.
Dito ata yung ginaya yung sa Nagtahan Bridge. Pupunta na tayo sa simbahan ng Pagsanjan. Tayo ay hihingi na ng kapatawaran sa ating mga ginawang kamalian.
Itong gusali naman na to, ito yung mga sinaunang gusali pa. Halos katapatan nga to ng simbahan.
Ancestral. Ancestral house. Ito naman, papasok muna tayo dito sa simbahan ng Pagsanjan. 1690 pa. Ito'y tinatag. Kaya ang gagawin natin dito, ikutin natin kung gaano nga kaganda to. Ay, 1690. Tayo papasok na dito. Nandito nga tayo para magpasalamat sa ating mga tagumpay na nagawa sa buhay, lalo-lalo na sa ating paglalakbay na naging safety tayo, kaya tayo dumaan na dito. At sana sa patuloy natin pag-uwi kasi papunta pa nga tayong San Mateo Rizal, sana gabayan pa tayo ng lubos. Nandito tayo para humingi tayo ng kapatawaran at pasasalamat tayo sa mga tagumpay natin sa buhay. Kaya dumaan muna tayo rito at makakuha naman din natin ng larawan para makita ng karamihan ng lubos itong sinaunang istruktura pa ng Pagsanjan Church. Itong mga istruktura na ito ay masasabi natin mga sinauna pa. Meron din ditong Capilla de la Telma de la Virgen. Tayo papasukin din natin to. Titingnan nga natin kung anong meron dito. Itong mga sinaunang instruktura din. Itong nandito. Meron dito isang one. At meron ditong nilibing. Titingnan natin kung ano pang meron din dito sa kabila. Kasi nakagate. Si Mama Mary nandito rin. Ito naman likod nito. Sadyang mga libingan nga pala talaga to. Itong mga nakalagay dito. Itong lugar na to. Ayan. Base sa ating napagtanungan, abo lang pala yung mga nakalibing nga dito.
Muli, maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng Poong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayong lahat.